Mm, da kami manin sa site, guys.
Hi guys, good morning. Today is Sunday. Kitne, damanin mabiktima mi nga kalsadan. Pasensya.
Pakawanin da kami.
Mang biktima kami manin ti kuan.
Hi.
Wen.
Nakaintalya, di na kita tatay dyan, limabas.
Jay.
Ijay, mit lang po siya. Ay.
Lumabas.
Mm.
Ito na nakita ko jay. Kay kalanggor ko nakakita kinagbusina. Katong igpa ito itong tungtong kita man ah. Wen, tong tong kasi ah.
Damanin sa ako, guys.
Makadamdama makasarak kami tati na isa ako nga di man anon. Hmm.
Kita man di ah.
Ito kita kita ko naman aja.
Gusto kong magsumpong.
Karganan nagsakati.
Damit las ako na.
And siyempre, amumitin ti agrupurupa nga kalding.
Maglagi din ang paganyak.
Ano ti
Baboy pa lang.
makita am ti pagsaya atam. Ti grab the opportunity. Uh, let's grab the opportunity habang adu pay ruot.
Mangyari, huwag kang susuko. Gatin. See? Gator, gator yan. Imbis paawed, pasubli kami, guys. Gana po siya, toy. Ay, po siya game, toy. Gana jay, sentro. Pwede kita cellphone mo, ah. Nagpintas ka na kaya. Joke lang.
Craving satisfied.
Sa?
Satis I'm satisfied. Guys, cravings ko. Mm. Sakati. Kanin kalding.
Se?
Ay, naglawa din na dalusak na eh. O, di ba?
Gana jay.
Naikat na kita na puskol nga.
Ito yun.
Nadatigid ti dalan, di ba? Oh. Ay, nakatulog pa yung agdalos ti aglawlaw ti dalan.
Huh. Inaldaw ko rin din ah.
Naldaw aldawit ko natin eh. Napuno ti sakon. Manay ato'y pakan ko bigat agbalbalem.
Baling kay dagmalmalim bigat.
Wen. Papigsaak.
Dugyot. <laughs>
Ne?
Oh, saan ka pa nakakita ng asawa na nagsasakati sa igid ng dalan?
Agponpondo ka no, guys.
Agpapapigsanak ba? Mm.
Hmm. Ano bray na no bigat? Ag agitid lang.
Mga gitid lang.
Anagrod. Na, pangis na. <laughs> Dama, wrong ajay.
Nang sa Abraham and hi vlog, welcome to my guys.
Hi guys, welcome, welcome to my guys.
Guys.
Hi vlog, welcome to my guys.